Salamat kay Lord at sana Shout out, shout out, shout out, shout out, shout out everybody! Hey, <laughs> mga guys! Shout out, shout out, shout out, senyo! Welcome, welcome, 2025! January 3, 2025. Nag-area kami January 2, 2025. Pinakaunang area namin sa taong ito. At, yee! -hee! Ayun, pakita ko muna sa inyo kung nasaan kami. Ayan. Nandito kami guys. Nandito kami. Ayan. Saan kami uwi? Doon kami uwi guys. Yan, yan. Uwi namin. Dito kami sa may ginduyanan. Yan. Woo! At guys... Dahil <laughs> nagpipray tayo na bibigyan tayo ng Lord ng blessings sa pagpasok ng 2025 Guys, dininig ng Lord yung ating panalangin Sa tindahan, dininig ni Lord yung aming panalangin Kahit hindi kami nagbubukas Noong January 1, may bumibili Nakabinta pa rin kami Tapos sa aking photography guys Ah... Uh, nagkakaroon ka kami ng customer pagpasok pa lang ng January 1 January 2 nagpicture nagpicture kami Hi! at ngayon ah oh, masaya masaya yung aking mga kasama kasi ngayon guys jackpot kami hihi ayan oh kahit saan kayo titingin dyan may makita kayong isda <laughs> puno yung aming ano guys puno puno yung aming langkapan ah, uh, nagkarag. Puno yung aming ano. Oh, may mga isda. Ganon si Lord pag mag-bless. Hey. At tanungin natin yung ating ikaduha na piloto. May ikaduha na ang piloto, guys. Tanungin natin, interviewin natin yung ikaduha natin ng piloto. Oh. Dek. Dek. Hey ano hey. masasabi mo, Dek? Oh, ano masasabi mo? Bigyan mo sila advice yung iba nating mga mayingisda, Dek. Yung iba nating mga, mga, mga isda bigyan mo ng advice. Ano advice?

sa lahat lang. Tapos iba na Si Quinta may mga 60. Nasa 60 piraso po. 60, 70 'yun. 'Yun yung uli natin. Ye! Nice sex ito. Galing kay Lord at saka napakagandang blessings ito galing kay Lord, guys. po kami. Thank you Lord. Marami-maraming salamat po sa blessings na binigay mo sa amin. Napakaraming isda nito. Siguro guys, pag ikiloy ito, abot na ang 100 na ito guys. Lampas po ito si Kilos. 150 Kilos. Lampas po ito. Maraming maraming salamat kay Lord at sana tuloy-tuloy pa yung blessings niya. Mamaya, magkariyan na naman tayo. Pabalikan namin ito dito. Makakuha kami ng marami. At salamat. Shout out sa ating mga kaibigan dyan. Magkapat na naman po tayo. Yee-hee! Shout out, shout out. <laughs> Hallelujah! Thank you Lord, thank you Lord. cepat yak padus hei cepat Dito sa taas Bawal mabasa O ikaw video na Ikaw video na Video Video ilang <laughs> buko <laughs> Kami Oh gusto mo Wait, na, -an. uh, saan, ano sa'yo? tatlo sa'yo. Ah, tatlo. Pangulam! Ano, may ano pa ba maliit. May, may ano pa? Ulaan na. Lapis. Yung ano? Lapis? May lapis pa? Wala na. Ah, wala na?

What did

Gede de de ah. Karapin. Hindi iba talaga pag si Iking. Ewan <laughs> pag para kitaon, taguya ta na Oks. O Unang unang Ariada sa bagong taon 2025. Intrada ng 2025 hala tapos ang maganda yung ano natin kasi sa picture tapos ikaw na po na ayun di ayun di pa ron birnis pa ron birnis pa ron sa aga insinay sa kuryasan mabuhi buhi sa umaga ang salang eh adbi na kung ano oh kanang malasugi kay nagdamgo kog malasugi ha malasugi wala wala lang para na malasugi pa sapasa yung no para damdam Saan an ha dagmay may gagmay. sian an dagbao ni an ha Kay patay patay ko ganiha. Pangapat, Leno. Si Gulyasan. Ah, natimbangan maliigit? ah, na <laughs> <laughs> sa ito yung malaigit. Ang malaigit ninyo ito, napa. Napa? Kadugay na. na, na. Kadugay na gani. Hindi mo di mahalin sa merkado. Eh! Hey.

Gali lang. Ni Amboy. Ay, ni Amboy. Amboy, wala na yun. Expired. <laughs> Dugas na. Dugas oh, king. king. Kapi King. Tinapay, tinapay. Tinanay. <coughs> Ay, akala ko suma ng highest. <coughs> <hayus. coughs> oh, tinapay. De.

Uy, lamang pa siya. Siya yan. Ito. Ito malaki? Siyempre eh. Ano tayo eh, dito. Decis. Tris. Decis. Tris. Decis tris. Decis tris. Hmm. Kaya pa? Sige pa isa. Dago ang Ako! Palo? Palo na nai. May mga mo na si Ruben? Man, may si Pas. mo Ako internet. Yung ano, sa'yo takot tamam. mga... ...papalagay niyo? Ha? O, mo? gani. Ay... Gani, nandito. Iho mo niya. Pagpulutan na, mo. Ang... 11.